Christmas wish? Siguro maging lalo pang intact yung family namin kasi yun ang number one rule namin sa bahay, eh, family first.
2023, how would you describe it, Marian?
Oh my God. Busy, ang daming blessings, ang daming biyaya talaga, punong-puno ng pagmamahal at sana sa susunod na taon, mas higitan pa ng pagmamahal na yun.
Ayun na nga, 2024, anong goals, ano, what are you looking forward to on 2024?
Siguro one at a time muna ako. Tapusin ko muna itong MMFF namin and then after that, saka namin isipin o isipin ko kung anong mangyayari sa 2024.
Ayun.
Sa MMFF, may sabi sa amin may kakaiba ka daw ginawa na parang different sa ginawa mo before na acting. Ano kamo ma-share?
<laughs>
Pang-award
Oo, pang-award daw sabi sa amin.
Well, panoorin nila. Kaya lahat kayo iniimbitahan ko na manood ng Rewind. Para sa inyo to, sana isama nyo kaming i-celebrate ang Pasko na kasamang Rewind.
Marian, ano po masasabi niyo na sabi po ng tao na pang best actress talaga ang
Amen to that. Pero gusto ko panoorin niyo yung pelikula.
Meron pa?
Ang dami, parang hindi ko mabilang kung ano ang mga dapat kong ipagpasalamat. Pero siguro una-una na sa lahat dyan yung pamilyang meron ako, na nandyan palagi para sa akin. Busy man ako, hindi ako busy, nandyan para mahalin ako at intindihin ako. And then yung sobrang daming blessings na talaga namang hindi natatapos. Kaya, at sa mga tao syempre sumusuporta at nagmamahal, sana huwag sila magsawa.